Hi mga momshie! Good morning and good evening to everyone! This is another vlog. Ito na nga, dumating na yung araw na hinihintay ko, yung appointment ko for salon. So ayan na guys, mga momshie. So magpapaganda muna tayo, pampering ourselves. Minsan we need that, kailangan natin ganda-ganda lang. So deserve naman natin yan mga momshie. So paminsan-minsan, kailangan nagagawa din natin yan. Which is ano naman to, supported by my husband. Yun naman ang gusto ko sa asawa ko. Sinusuportahan naman niya yung mga ginagawa ko. Like yan, inaano lang naman niya yan. Kaya okay lang sa kanya. Instead na ano, diba? So, para sa kanya rin naman yan. Lalong gumaganda ang misis niya, diba? <laughs> So, ayan mga momshie, my God. I think it takes 4 hours yung pagpapaganda ko niyan. So, first time ko magpakulay ng blonde. So, later on, sa next video natin, makikita niyo yung result ng aking salon. So, ayan, nakasalang na po tayo. So, I think that first coating as bleaching lang yan. So, after nyan, on my, ayan yung stylist ko pala, that's Jenna. So, ayan. So, every an hour, meron siyang client. So, si Jenna, yung stylist ko, siya yung pinakamaraming client, which is marami kasi siyang mga feedback na maganda, which is, oh, nasubok ko na rin siya. Second time ko sa kanya ngayon. So, referred with my friends also, kaya I try. So, it's my second time na magpakulay. So, ayan guys, tingnan nyo, puting-puti, di ba? Marami siyang ginawang style sa buhok ko. Kaya, matagal ng 4 hours. So, I started at 10:30 a.m. And most probably by around 2:30, matatapos daw. So, yan, tiis ganda. So, coffee pa lang ang inano ko yan in the morning. So, hindi pa tayo nakapag-breakfast, which is I'm not usually taking breakfast. Coffee lang ako. Around 1 or ganun pa lang ako kumakain. So, one meal a day lang ako mga momshie. Because I'm trying to lose weight also. Yan guys. So, next na ano ko siguro niyan is yung tattoo naman. So, I'm planning for that. Tagal-tagal na rin ako hindi nasusundan yung tattoo. So, guys, wait for my next vlog para makita niyo yung result ng aking pagpapaganda. Bye-bye!